Nakalabas na ba talaga ng bansa o hindi itong si Alice Guo?
She's out of the country apparently, no? So kanina no nag-privilege speech yung magandang senadora, nandito ako sa bakasyon, tinawagan ako ng ibang mga counterparts natin and nagsimula na po ako magtawag. So I called our foreign counterparts and initially our Malaysian counterparts confirmed na dumating nga po siya doon sa Kuala Lumpur noong July 18 coming from Denpasar sa Bali sa Indonesia. Then pagkatapos noon, tinawagan ko na rin po yung ating ibang mga counterparts sa Indonesia. So na-confirm din po na umalis na rin po siya noong sa Kuala Lumpur noong 21 at nagpunta sa Singapore. Then magmula sa Singapore naman, lumipad na ay nag-ferry boat naman po siya papunta ng Batam sa Indonesia. So apparently they are all in Indonesia now. Yan yung huli naming nalaman kanina nung siguro mga around an hour ago base sa pag-usap natin sa mga foreign counterparts natin.
Okay, so confirm na nakalabas na ng bansa si Alice Guo. Ang binanggit kasi ni Senator Hontiveros, July 17 ba if I'm not mistaken, or 18 lumabas ng bansa?
We have no clear record kung kailan po siya nakalabas ng Pilipinas. Basta ang sigurado tayo is she was able to arrive in Kuala Lumpur on July 18 from Denpasar sa Bali. No? So kung kailan siya dumating sa Denpasar sa Bali, eh, wala ho tayong confirmation noon.
Okay. Ano po yung lumalabas na pwedeng mga naging reason? Basically, paano nakalabas itong si Alice Guo? E pinaghahanap siya ng ating mga otoridad.
Kanina nakikipag-usap tayo sa mga kasama natin sa DOJ at saka sa Bureau of Immigration. Chinek din namin lahat ng mga pamamaraan kung paano siya makakalabas. Hindi po siya dumaan sa ating Immigration Bureau. So hindi siya dumaan sa airport, sa seaport na merong control ang ating immigration. So tinitingnan namin kung paano siya nakalabas. Maaari through the back door po ito. Pwedeng from Zamboanga, pwedeng from Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, pwedeng galing din po ng Palawan. So we're taking a look at all of the back doors.
Pag sinabing backdoor, hindi naman po ito lingid sa kaalaman ng mga otoridad natin, di ba? Ang isusunod na tanong, hindi ba binantayan yung mga backdoor na yan? Kasi alam naman natin na medyo porous yung ating bakuran, yung ating borders, di ba?
Christian, you have to imagine how large of an archipelagic nation we are. So our maritime assets are also limited in as much as most of our maritime assets are now confined to our problem in the West Philippine Sea. No? So talagang I have to admit, me personally, we are at a loss on how she was able to leave the country and arrive in Denpasar and then eventually Malaysia, then Batam in Indonesia. So talagang we're at a loss. So kami mag-iimbestiga po rito kung papaano nangyari, Christian. This is a very sad development.
Pero I suppose kasama sa mga susunod na aksyon ng ating gobyerno ay yung pagpapanagot din doon sa pwedeng tumulong sa kanya. Basically, pwede bang wala siyang katulong na malalaking o maimpluwensya mga tao dito para makalusot ng ganito? What do you think?
Po sa malabo yan, Christian, no? Someone somewhere facilitated and enabled kung paano siya nakalabas ng Pilipinas, no? Yun ang nakakalungkot dito sapagkat ngayon madadagdagan yung trabaho natin, mag-iimbestiga tayo paano siya nakalabas ng Pilipinas, di ba? Kasi hindi naman pwedeng pabayaan na lang natin na hindi imbestigahan ito, no?
Sa pagkakaalam nyo, dun sa mga information na nakuha nyo sa inyong counterparts, sino yung kasama ni Alice Guo na lumabas ng bansa?
Hindi kami nabigyan ng information kanina pero na-confirm ng ating mga kaibigan sa Indonesia na nasa Batam, Indonesia ngayon si Alice Guo, si Wesley Guo, si Simen at saka si Sheila Guo, pati si Cassandra Li Ong. Magkakasama sila lahat ngayon doon sa Batam, Indonesia. Yung i-confirm sa atin kanina ng mga counterparts natin.
Paki-refresh nga po yung memories namin doon sa identity ng ibang mga tao, no? Si Cassie Li Ong, ito yung sabi niya may mansion, di ba? Tapos incorporator.
Yes, yan yung person of interest natin, Christian, doon sa Lucky South 99, lumalabas na top, isa sa mga top honcho ng Whirlwind at saka ng Lucky South 99. So siya din ang may-ari noong malaking mansyon doon sa Porac na ni-raid ng Pampanga Provincial Police Office kasama ang Provincial Government of Pampanga. Yung mga siblings naman ni Alice Guo, sila Wesley, Sheila, Simen, no? Kasama na rin daw po sila doon sa nasa Batam, Indonesia. So all of these are raw information, although verified by our foreign counterparts, no? So in the next few hours, eh, sira ang ating bakasyon ngayon sapagkat we have to keep on confirming kung talaga bang sila yung mga nandoon.
So basically raw information pa lang 'to, wala pang visual confirmation, ganun po ba?
Yes, kasi ang ganito ang nangyari, Christian. Kinonfirm ng ating Malaysian counterpart kanina na ginamit yung passport ng Alice Leal Guo paglapag ng eroplano magmula Bali, Indonesia papunta sa Kuala Lumpur. Kaya nagamit na biometrics and all. Kaya lang hindi sila makakuha noong what you call it, a CCTV footage or a biometric footage nung Alice Leal Guo na nagpresenta ng passport. So, yun lang, yun ang kanilang hesitation kanina. Kaya lang, sabi ko nga doon sa pag-uusap namin ng mga Malaysian counterparts natin, in this day and age, medyo mahirap nang maloko yung biometrics natin when it comes to the physical biometric, to the biometric page of our passports and other foreign passports. So, ako, I am fairly confident at this point that she has already left the country and is in Batam, Indonesia.
Ano po ba yung status dito ni Alice Guo? Meron po ba siyang hold departure order or nandun lang siya sa immigration watch list? At I understand, 'di ba, naghahanap sa kanya yung Senado, naglabas ng arrest warrant. Pero when it comes to the cases that were filed against her sa DOJ, ano po ba yung status?
Wala pa po. Pending resolution pa po yung kaso niya doon sa qualified trafficking in persons natin before the panel of prosecutors sa DOJ. Remember, Christian, noong August 14, allegedly ay nag-appear ito si Alice Guo before a certain Attorney Galica, yung notary public na nag-subscribe noong kanyang counter affidavit. So alam mo, kinakailangan may physical presence ka doon sa notaryo publiko. So nung nag-submit sila ng counter affidavit ng mga petsang yon, so we were confident that she's still in the country. But this recent development would say otherwise, no? So wala pa po kasi tayong arrest order laban sa kanya for the criminal charges. Wala rin po tayong precautionary hold departure order sa kanya. No? So ang meron lamang tayo ay immigration lookout bulletin order. Pero ako ay medyo kampante na hindi po talaga siya dumaan sa immigration. Sapagkat kung dadaan po siya sa immigration, all immigration officers are duty bound to inform the immigration commissioner. Then the immigration commissioner must inform the Secretary of Justice, and so on and so forth. So, masyadong malakas ang loob ng immigration officer na yon kung totoo man. Kasi mahanap at mahanap po natin siya eh. So, kumpiyansa ako na hindi siya dumaan sa proper immigration channels.